Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman si Ate Rose ninyo para mag-a-update ng mga presyo. Ayan, mag-a-update ng mga presyo ng mga soft drinks. Ayan, kita nyo naman may hawak akong Coke. Pero bago yan, kukumustahin ko muna kayo. Kumusta ang uh, December natin ngayon. Ayan, oy, bising-busy na sila sa pamimili. Siguro full pack na yung tindahan ninyo, ano? <laughs> Dito sa amin, alam nyo naman na may mga pinagdaanan kami. Pa-chill-chill lang muna ako mga sisi ko. So kung ano lang yung uh, super mabenta dito sa amin, yun lang yung pabalik-balik na binibili ko. Hindi na ako nag-i-stock pa ng maramihan talaga. Siguro wala din pang stock. <laughs> Ate Rose, magsabi ka ng totoo, wala ka ng budget pang stock, no? <laughs> Ayan, so mga sisi, plan namin ni Kuya Dave na sa susunod na araw ay lalabas kami para mamili. I-update ko kayo and sa ngayon, ayan, okay pa naman yung ating sari-sari store. Ayan, meron pa naman tayong maibenta sa ating mga, mga customer. Basta't ang mahalaga, hindi tayo mauubusan ng mga basic needs dito sa ating sari-sari store para yung ating mga suki ay is always pa rin na bibili sa tindahan natin. Yun lang talaga yung pinaka-importante at ang pinakasikreto namin ni Kuya Dave na kailangan kumpleto talaga ang ating tindahan. Kailangan nakikita nila na puno yung ating tindahan para ganahan silang bibili sa tindahan natin. And isa pa, kailangan ay marami tayong panukli na inihanda para pagbili nila ay meron kaagad tayong maibigay na panukli. Ito, yun nga, yun yung sabi ko, panukli. Ayan, hindi na sila kailangan pangahanap ng ibang tindahan. Kasi pag masanay sila na yung tindahan mo ay uh, kada bili nila tapos yung, tin- yung pera nila ay buo, tapos may change ka, sa'yo talaga yan sila pupunta. So sayang pa naman no, sa isang libo, bibili sila ng mga ninety, yan, ninety, fifty, ayan. So sayang pa naman mga sisi ko. Okay, update tayo sa presyo ng soft drinks dito sa amin. Uh, yung Coke na litro, dati ang benta ko is uh, forty pesos lang. So ngayon ay ginawa na namin ni Kuya Dave is forty-five pesos na. So disclaimer lang mga sisi, hindi ko lang sasabihin sa inyo kung magkano ang exact amount talaga ng per case dito sa amin kasi iba-iba naman tayo. Ang akin lang ay i-check nyo na lang dyan sa lugar ninyo. Basta't uh, nagtaas na dito sa lugar namin ang uh, price ng mga Coke. Tapos yung lahat ng Coke nagtaas pero hindi naman gaano kataas. Nagtaas lang siya konti. So yung kasalo namin na dati benta namin ni Kuya Dave ng thirty pesos, ngayon ay benta na namin siya ng thirty-five pesos. Tapos itong ganito, ang Coke, uh, same pa rin, twenty ang benta namin. Wala akong benta ng Coke na mas maliit pa nito, yung tinatawag nilang Swakto. Ayan, kasi ito yung uh, kadalasan na hinahanap ng mga suki namin, itong mismo. Ayan, mismo.
Okay, so dadalhin ko kayo sa labas para i-check natin yung mga napamili naming soft drinks sa kahapon na nagkakahalaga lahat ng four thousand pesos. So dinamihan na namin ng uh, bili ng soft drinks kasi nga parang dito sa amin, parang yung schedule ng pag-deliver ay hindi na siya hindi na siya tulad ng dati na pumupunta talaga sila. Parang uh, parang may time na wala sigurong stock kaya ganito yung nangyayari sa delivery ng mga soft drinks. Okay, so yan lang mga sisi, uh, check natin yung ano sa likod kung uh, may laman ba yung mga case namin. Okay mga sisi, sa ngayon ito lang yung stock namin na Coke one point five. Ayan, nabawasan na siya. Tapos sa mga maliliit, walang Royal at saka walang stock ng Sprite. Tapos meron pa ditong uh, one point five na Sprite. Okay, so dito tayo sa likod ng aming tindahan. Dito kasi nakastock yung aming mga soft drinks. So, two, four, six. Ayan, may laman yan siya lahat. Tapos, meron pa kaming one point five, eight ounce. Ayan. Tapos, doon naman na side, ay meron pa tayong nakastock na mga soft drinks. So, nilagyan na namin lahat yung mga empty. Ayan. Kasalo to mga sisi. Tapos, ito dito ay litro. May mga case na rin na bakante na. Siguro sa susunod na araw ay lagyan namin yan. Para kailangan full stock talaga yung mga soft drinks. Kasi alam, alam naman natin na kapag uh, Pasko, soft drinks talaga ang mabenta. Sa mga beer naman, ayan. Marami pa tayong stock ng beer. So next week, kukuha ulit tayo yung mga empty natin ay lalagyan natin. So sa ngayon, ito yung update ng soft drinks namin dito sa likuran ng aming tindahan. Kasi lahat ng mga case na may mga laman ay dito na side nilagay namin mga sisi ko. Ayan. Tapos yung mga empty doon sa bandang gate. Pero kahapon, tulad ng sinabi ko, ay nag-deliver sila. Hindi pa nalipat ni Kuya Dave dito yung mga ibang uh, soft drinks. Ayun. Okay. So sa ngayon mga sisi, flex ko lang sa inyo kung ano yung meron ngayon dito sa amin. Yung mga mabentang item for Christmas. So ito lang, ito lang po talaga. Uh, ilang piraso lang ng Alaska Crema, tapos Nestle Cream, ito pa lang. Hindi pa ako nagdagdag mga sisi, anim, uh, anim pa lang. Tapos meron din ako mga kaong nata de coco na mga ilang piraso. Tapos sa cheese, ito pa lang. Yan, yan pa lang talaga. Hindi pa ako as in prepared talaga. And sa mga ano ko naman, mga pasta ko. So sa ngayon, ito pa lang. Wala na pala akong malalaking ganito mga sisi. So magdagdag ako. Yan. I-share ko sa inyo sa susunod na araw kung ano yung mga idagdag ko. Tapos, Fiesta, tapos itong uh, Royal na tigwa one kilo. Ayan, mag-add ako. Minsan, yung mga kapitbahay natin, nauubusan, ito lang yung hinahanap nila, o maliliit, pangdagdag lang. Tapos, meron din sa mga macaroni, ayan, maliliit. Dalawang uh, shape itong uh, macaroni. Ayan, may maliit, meron ding medyo malaki-laki. Ayan, dalawa yung kinuha ko kasi yung iba ay naghahanap ng ganito, yung iba ay ganito rin yung hinahanap. Tapos meron din tayong may kasama ng sauce kasi yung iba is naghahanap ng may kasamang sauce. So sa ngayon, ito pa lang yung uh, mga item ko na saleable sa Christmas talaga mga sisi. And check natin yung mga gatas dito. Ayan, sa mga gatas natin. So sa ngayon, kung ano yung nakikita ninyo, ito pa lang. Wala pa akong nakastock talaga na naka-box-box. Ayan na. Tapos, syempre, pag Pasko, mabenta talaga itong mga tomato paste, tomato sauce. Ayan, mga tomato sauce. Ito yung mga mabenta talaga. Kaya, ayan, meron na ako niyan. Tapos, ito, magdagdag ako ng mga spaghetti sauce na naka-pouch. Ayan, maliit ito. Meron ako ditong malaki sa likod. Dalawa na lang. Yung Filipino style. Filipino style. So, naubusan ako ng sweet at saka Italian. Yun yung idagdag natin. Ayan, so dito na side, yung Coco Mama natin, isa na lang. So, wala nang malaki. Ayan, sa ngayon, ito lang muna yung ano ko, yung stock ko na mabenta sa Pasko mga sisi. <laughs> Pagpasensyahan nyo, hindi pa ako nakapamili talaga ng ano. Tapos sa taas, yung ating mga two days mixed fruit, yung mga ano natin, fruit cocktail, ayan pa lang. Ayan, so hindi katulad noong last ano, last Pasko na nung wala pang December talaga ay nakapag-ipon na ako ng mga stock. So sa ngayon ay kinokontrol ko lang muna yung mga item dito sa tindahan mga sisi ko. So update update lang tayo sa susunod na araw kung ano na naman yung mapamili ni Ate Rose ninyo. Pero sa ngayon, uh, hindi pa talaga kami nakaalis-alis ni Kuya Dave. Nakapamili ulit. Ayan. So ganito yung kaganapan pa rin ng ating tindahan. Basta ang mahalaga, kahit napakunti-kunti ay meron tayong maibigay kay customer. Ayan, kompleto pa rin kahit na mga ilang piraso. Hindi talaga as in bultuhan yung mga stock natin. At least kahit mga ilang piraso lang, kung may hanapin si Suki, meron tayong maibigay. So sa mga plastic cups, may mga party. Ayan, meron na naman ako. Meron na din ako mga paper plate. Ayan, mga straw.
Okay, so ayan mga sisi, meron pa pala akong hindi napakita sa inyo kanina. Ayan, katabi lang ng mga tomato sauce. Itong ano, ganito, oh, whole corn. Ayan, di ba? Kahit anong okasyon, kahit anong araw, may maghahanap ng whole corn. Baka ubos na to sa tindahan ninyo. Ayan, whole corn. Meron to sa grocery, kaya hindi ako nauubusan ng ganito. Tapos, mushroom, ayan. Lista nyo yan sa inyong mga listahan. Tapos, liver spread. Ayun, maraming maghahanap ng liver spread. And mga pineapple chunks pala, ayan. Ito talaga yung mga item na hinahanap-hanap pag may okasyon, di ba mga sisi? Ayan. Okay, so siguro ito lang muna yung update natin for today mga sisi. Pagpasensyahan nyo na. Parang matamlay si Ate Rose ninyo kasi parang masama yung pakiramdam ko mga sisi. Mga ilang araw na. Okay, so bye for now na muna mga sisi. See you next vlogs. Love you all.